Happy Valentine sa mga dalaga na nabuntis kahit walang asawa.
Ma'am, pwede magtanong, ma'am? Anong lugar ito, ma'am? Cebu City? Ah. May, may hinintay kayo, ma'am? Okay lang, ma'am, makitambay dito, maki, makitambay dyan, ma'am, kasi kanina pa ako palakad ba, hindi. Naligaw kasi ako, ma'am.
You serious?
Ma'am, sa totoo, ang ganda niyang dalawa, ma'am. Ha? Taga saan kayo? Taga?
Taga Mandaue.
Ah, Mandaue. Ano kayo dito?
Tambay.
Ah, smiling ka talaga. Smiling mo. Ha? Ang ganda mga mata na ba? Ano, ano, ma'am? Okay lang maka, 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 makiupo dito, ma'am, kasi may hinintay kasi ako. Ha? Baka magalit na yung mga, mga jowa niyo ba? Ha? Wow, ang bait yung dalawa. May hinintay kasi ako, ma'am, hindi pa dumating. Yung, uh, saglit mo na.
Ka na kumain, kuya?
Na, ano, hindi pa ako kumain, pero okay lang, ma'am, ayos lang, ma'am. Kasi may inintay ko yung, ng, yung, yung, ano ko ba, yung, hindi, yung, kasin niyo ba, kasin? Mm, pinsan, hindi ko, hindi, hindi, hindi siya, matagal pa dumating dito ba? Nakita ko dito ba, parang, parang, ano kayo ba, may inintay kayo. Pareha, parang, tayo lang, pa, ah, pareha tayo na inintay ba? Ay, ang, yung pinsan ko, uh, gagaya kaganda mo.
Really, nigga?
Totoo, gagaya kaganda niya. Babae yung pinsan ko, babae. Okay lang mag, magpinsan na tayo? Ha?
Huh?
Okay lang, pinsan? Okay lang?
Nope.
Yung, ang ibig sabihin, kasin na tayo, kasin. Kasintahan. Joke lang. Ah, ganito lang, ma'am. Hindi pa dumating yung hinihintay natin, di ba? May, may dala akong gitara, okay lang, mapapractice ako rito. Nya, tapos haranahan lang kita. Okay lang? Baka magalit ang jowa. May jowa kayo? Ha? May mga jowa na kayo?
Nope.
Wala. Pareha pala tayo. Ilan tayo, ilan taon na kayo?
Um, fifteen.
Ah. Ano, ano name? Okay lang, may kamay, kahit marumi kamay ko. Anong name mo?
Ina.
Ina? Oh, ah, Ina ng buhay ko. Ah, Rajen, Rajen po. Rajen.
Eunice.
Yunes? Rajen. Awitan ko kayo dalawa. Sana magustuhan niyo dalawa. I can't Remember when you were in there, when I didn't care for anyone but you. I swear, we've been through everything there is. Can't imagine anything with this.
You gave me a reason for my being.
Can't imagine anything the two of us can do. Through the years, you never let me down. You turn my life around. The sweetest day I found, I found with you. Through the years, you never been a friend. And I'm so glad I'm staying right here with you through the years. Ang ganda ng smiling mo. Bag bagay-bagay sa kanta ba?
Really, nigga?
<laughs>
Ayaw, Kol! Ayaw, Kol! Mata pa ko, Kol!
I can't remember what I used to do, who I trusted to. I listened to before. I swear, everything, everything I know. Can't imagine needing someone so. But through the years it seemed to me, I need you more and more.
Ganda mo,
Through the years, to all the good and bad, I know how much we had. I always been so glad to be with you. Through the years, it's better every day. You kiss my tears away. And I'm so glad I'm staying right here with you through the years. Ah, ang ganda ng smiling mo. Totoo. Chinita ka, chinita. Ah, kaya pala. <laughs> Ah, dahil binigyan mo akong time, ma'am, maibigay ko yung dalawa. Saglit mo lang.
Flowers for you. Ah, para sa iyo yan. Ah. At saka ito, ito sa iyo, ma'am. Para sa iyo, ma'am. Ah. <laughs> Salamat sa time, ma'am. Sa, paalam na ako, mama. Sana dumating yung hinintay niya ba? Bye. Paalam, ma'am.
The smile on your face lets me know.
Hello po. Hello, magandang hapon. Pwede ka humingi ng piso? May, may piso kayo dyan. Nagutom kasi ako. Wow, ang bait niya, ma'am. Ah,
Ay, cinco.
salamat po, makabili na ako ito. Totoo, bibigyan niyo sa akin. Wow, ang bait niyo. Nag- Ano kayo dito, ma'am?
Stud student.
Ano?
No film.
Ah, nag-aaral pala kayo. Ah, sino single dito? Sino single?
Ay, tara.
Ah, yeah. Hinanap ko si yung papa ko single ba? <laughs> Ah, ganito lang, dahil binigyan niyo akong pera. Sapat na to sa akin. Makabili na akong tubig at saka pagkain ba. Okay lang, makiupo ko dyan kasi kanina pa ko maka, nakapalakad-lakad dito ba.
Okay lang po.
Okay lang? Wag, wag, ayun, wag wag kayong matakot sa akin kasi mabait naman akong tao. Hindi naman ako masama. Makiupo lang ako dito ha. Dahil, dahil binigyan niyo akong pera ba, awitan ko lang kayo, haranahan kayo ng tatlo ba. Okay lang?
Okay.
Pakinggan yung awit ko ba? Para to sa inyo. Awitan lang kita ha. Kayong, kayong tatlo ha. Bakit ba hindi pwede maging tayo? Ang nais mo ay kaibigan lang ako. Di ramdam ko ng lubos ang mga sinabi mo. Wala na ba akong pag-asa sa puso mo? Ngunit pag nakita ka, ako'y nangangamba. Lagi kang umiwas sa tuwing nalapitan kita. Ba't di mo pagbigyan ang pag-ibig ko? Tapat naman ang puso ko sa'yo. Bigyan sana ako kahit kunting pagkakataon, mahalin mo.
Oh, mahalin mo. Ah, ayos lang kanta ko. Ayos lang. Uh, salamat sa time ha. Dahil, dahil binigyan ko time ba, maibigay ko sa, sa kanya ba. Okay lang, saglit lang. <laughs> Ano lang, flowers for you. Wow, para sa'yo. Pwede ako makilala? Makilala? Kahit dumadumi kamay ko. Rajen. Rajen. Salamat. Ingat kayo dyan ha. Bye-bye.
The smile on your face lets me know that.